Beshy, pabili ako ng ano, Coke na pang mayaman. Yung pang mayaman ha.
Oh. Oh, ito na ang Coke mo.
Ang bilis naman. Galing ba sa ref to? Malamig ba to?
Oo, malamig pa yan.
Mabayad.
Hmm.
Beshy, pabili ulit ako ng ano, Coke na pang mayaman.
Okay po.
Ari, bayad. Hmm. Beshy, pabili ako ng ano, Coke na pang mayaman.
Ah, ito na. Ito na, boss.
twenty yan oh.
Oo.
Hmm, bayad. Beshy, pabili nga ako ng ano, Coke na pang mahirap.
Oh, anong nangyari sa'yo? Ba't naghirap ka na?
Eh wala eh. Natatalo ako sa scatter eh. Panay ano eh. Panay cash in, walang cash out.
Oh, wait lang. Kunin ko lang yung Coke. Oh.
Ari, bayad. trese lang to, di ba?
Hmm.
Wala, naghihirap na tayo eh. Asan ang pambukas mo?
Sabi ko sa'yo, tigilan mo na yung kaka-scatter at walang mangyayari sa buhay mo. Matatalo ka lang.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.